Hi guys, good afternoon. Ngeta karon sa balay, guys, mag-relax relax ta. Kay karon pa ko nahuman og laba limpyo. Kumusta inyong kinabuhi diha, guys? Kumusta inyong mga life life diha? No? Mag-relax ta karon og gamay dayon. Mag-prepare na pud ta og panihapon, no? Prepare tag unsa atong masud-an karon.
Hindi, chick eh.
Kasi insik sa luyo, guys. Oh.
Ang lagi na akong diri nag
Oh, sa agi man sa hilot. Muwa ra sad na. Oh, si Insik, guys. Oh. Gikapoy si Insik kay gipagawas namo karon ra siya kasulod.
Ako na yung nibiyol eh.
Nibiol na sad. Nibiol na sad. Pero meron niyang nibiol ay nibiol karon. Karon pero meron pa na nimo ron adlaw, no. So giligikan gabi eh. Segundahan dayon karon. So nga na yung bation basta ako ano nang medyo yang mutukar ang iyang hubak, no. So lahi dai, guys. Kung sa unang panahon wala ka gihubak, karong panahon na mahubak na ka sa mga ubo. Hubakon ka sa ubo. Ay, pakikun sa tamo diri sa among gawas nga nag-ulan siya, guys. Sa tao ban sa tanan niyo diri sa among gawas. Gaulan siya. So, diri bisag ulan, gabubo gyapon ko sa akong bulak. Ulan siya.
Ulan. Ulan siya diri. Akong bulak, akong lemon, akong bunga, akong lemon. May bunga gamay akong lemon, akong sili. Wala na namunga akong sili. Wala na namunga. Ano kung saon pagpabunga sa sili, guys. Ako siyang siligan ko. Wa ay nakapasilid rong adlaw dahil. Daghan tag tubig karon no kay. Tanawa akong kuan. Mahiwagang tubig. Daghan ta og tubig. Ang bulak ay. Ang mga bulak diha. Ang bulak nga nara diri. Gabi-gabi. Mao na to nga lima. So nara akong tanom nga kuan luya. Nagtanom na tag luya karon kay mahal naman ang luya. Mao ni si sili, gamay nga sili. Nga wala ning tubo. Mao ni akong lemon, mga munga akong lemon. So, mao na ang gawas, guys. <clears throat> So, akong rabbit. Ito na rabbit, guys. Ang rabbit. Ang isa pero sulod. Wa ka gipasulod. Ito gipasulod. Tulo ni sila kabuok nga lang isa si Black. Si Blackie. Lami kayong panahon. Magligid-ligid. <clears throat> Akong mahiwagang lubi.
Si Forest Flowers. Ano siya si Forest pero mura gyapon siya og si Wave of Love. Dako kay ning kuan pero ako lang ning giana kay di kay siya mo. Kuan. Uyugahan. Uyuga. Para mogawas ang aso. Mao na iyang buhaton, guys. Uy kayo. Pag mutukar iyang ubo. Mo ni gamay na kayo. Gamay na siya kaayo. Gamay na siya kaayo sa iyang kuan. Ubo. Bintahan na lang siya karon kay di na siya gihilantan, mukaon na siya. Niya na lang ang iyang ubo nagpabilin pero matud pa sa akong mga nakaistorya nga ang ubo kuno dili kuno na basta-basta mawala. No? Muhinahinay siya og kaayo pero di pa gyud insigida. Ang importante nga wa na siya gi hilantan. Kaon na siya. Kaon na siya kay bation siya lami. Good luck na lang sa tong panahon karon nga grabeng lisura. So nagpalit jud mi og kaning nibyo, no. Nagpalit ko og nebulizer gyud niya nga iyaha ra gyud. Palit ko kay kapoy kay maghulam-hulam, guys, nga gabi kwaon na. Kay gabi to nas tag-iya, so magkurik ka muriksin kag balik. So karon magrelax relax ako kay unya na pod mga alas 4:30. Mag-prepare na po ko sa iyang pagkaon. Kay dapat ni siya dili ni siya ipalapas sa kaon. Dapat time time kaon jud kay mutaas man iyang sugar. No? So kinahanglan nga wapay oras sa kuan ting kaon-kaon dayon. Nya mangita na po kog sudano niya nga ganahan siya mukaon. Ay, sabawan ta na lang katong bakahan.
Palitan tong ketchup.
Munaog na sad ta. Eh, buing. Nami nalabyan ganina.
Ketchup man ka to.
Oh, katong orange nga isda ba? Nami nalabyan ganina nga isda. Niya kay kuan man wa man mi kwarta. So, misaka mi balik, guys. So, dito na lang eh. Wa mi kwarta.
Kaya ako ipasudan sa iya karon palya niya parisan niya isda. Mas mayo man sa nang isda ba kay para di kay siya ma kuan nga magsige na lang siya og gulay. Ay karon gakaon gud siya gulay kay para ma kuan no, para mabaskog ang iyang mga kabukugan. Ako nagpabalik na ko sa akong kuan kaning kaluya sa lawas kay pila ka adlaw, pila ka semana na akong way ganang kaon. So sa dihang gibatian akong kagana sa kaon. So mukaon na gyud ko bisag unsa. Kani siya karon kay bag-o pa man, murag mga tulo pa ka adlaw gikan pa sa gana niya kaon. Mao na nga ako sad siyang balat-balatan og mga pagkaon nga ganahan siya. Kanang ganahan gid kay siya para kuan. Mobalik ang iyang ka kuan. Kahimsog sa lawas. Mga tagpanihapon guys. Atong sudan ampalaya. Sudan na. Ampalaya o isda. So, karon nagipilimpyo ko kay <clears throat> manang pag-prepare sa panihapon. Kuan ko saging guys. Mayaman ang sa iya kaon. Dali na pagkuan. Banana, it's a banana. Karon siguro nga kuan na guys, gaulan-ulan no. Mga people, mga beloved people. Ulan-ulan ba sa inyong dapit? Kay sa among dapit, ulan-ulan. <clears throat> So ni saging nga kuan pa, linghod. Murag kalburo siya. Nya dauton pa gyud. Tama na guro na, guys. Hindi na ko nilutuon karon. Ay na nilutuon kung gutom mo. Gutom mo na siya. Kami busog kayo. May nabilin isa. <clears throat> Madali akong gipalit saging. Yan lang. <clears throat> Kay mo na siya hinay kaon. Kani ang kanina sa ila. So, oh, para ugma pagutomon, kaunon dayon, no. So natulog na siya. Tulog na siya, guys. Karon ako na ko'y mga trabaho ko, no. Sa kwarto. As of now, guys, dili ta pwede matulog sa kwarto kay kung dili ta tigang kaayo. Ito na lang ko gani siya. Karon ako na gamiton ng bulan. Kay ang akong habol to siya ha. <clears throat> Oh, pwede ra ba ito dili? Ay. So, samtang nga ta diri sa balay mo. Kurit-kurit ta. Di ra gyud, guys, no. Bitaw tay bation sa lawas no, kung di ko ganahan gyud. Agoy. Tan-awon ra gyud nato ang mga trabaho.
Yung mga trabaho ko nga daghan kaayo. Ano ato ni mahinayan karon sa inyo. Walay lamok.
Witnesses placed on the same false description in court returned to
Then we think what? That they were working together?
They ran joint operations in Hamburg, mid-'80s. Broadcast sighting of in Hamburg, 2011.
They were just saying that way.
Officially, they say nothing.
Unofficially.
He's been the subject of a private internal investigation, which means he's been trading as
So what the hell would Wade leak to the press and sales company big change such a name?
Sa siya. Thank you guys for watching.
Want more details, you don't call every chip you got.
Please subscribe.
Today.